Yan guys, nilibing na natin. Yan. Bye bye, Chucho. Ano siya? Yan, paalam, ingat ka na lang. Masakit man pero andyan. Ayoko na mag-alaga. Bye, thank you for watching guys.
Yung aso ko kumakain ng mangga. Nagkakatuyo nga lang, bubugbog na ng kapwa aso. Bubugbog na yan si kapatid niya. Ano kaya ang problema nitong asong to? Parang na-stress siya eh. Kaya kumakain siya ng mangga. Hindi kumain ng kanin na pinakain ko. Kinain niya yung mangga. Ito pa oh. Kainin mo na mangga. Nakain niya yung balat. Nakain niya yung balat. Nasarap siya sa balat ng mangga. Thank you for watching guys. Bye-bye.
Good morning guys. Ito tayo dito sa paglilibingan ng ating aso. Kasi namatay na siya. Kasi medyo nagwawala na siya eh. Nangangagat, nangahabol. Kaya kailangan na natin pakawalan. Ilibing na natin siya dito guys. Natabunan ko na siya. Natabunan ko siya kanina. Dagdagan lang natin. Yan, hukay na yun dyan ha. Medyo malalim. Pangalawang aso na natin na ilibing dito guys. Kasi kaawa naman pag pakatay eh. Yan. Yan guys, nilibing na natin. Yan. Bye bye, Chucho. Ano siya? Yan, paalam, ingat ka na lang. Masakit man pero andyan. Ayoko na mag-alaga. Bye, thank you for watching guys.